Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, asar na asar nga itong si Farah dahil nga sa hindi na matutuloy ang 5 milyon na kanyang inang si Belen pambayad sa kasino. Dahil umentra nga itong si Lucy at nakuha ang kanyang anak na si Cheska. Nag-uusap naman si Cheska at Lucy. Sinabi nga nito na ang buong akala niya ay napakasama ng ugali nga daw nito ni kanyang tita Farah. Dati ay takot na takot siya dito at parang bruha ang tingin nga niya dito. So sinabi naman ni Lucy dito sa kanyang anak na huwag nang isipin yung mga ganong bagay dahil ang importante ngayon ay ligtas na nga silang dalawa. At habang nag-uusap nga eto nga sina Joyce, Farah at etong si Darius sa bahay, bigla nga dumating etong si Cheska kasama etong si Lucy. At nang dahil nga doon, nagalit nga itong si Farah at babalik na rin pa si Lucy na kesyo ito ang kasabwat ng mga dumukot sa kanyang anak na si Cheska. Sinabi naman ito ni Lucy na hindi daw totoo yun at iniligtas niya ito. Subalit ano nga ba ang sasabihin ni Cheska dito? Sino nga ba ang paniniwalaan ni Darius? Etong si Lucy o si Farah? Yan ang dapat nating pakasubaybayan at pakaabangan dito nga lang sa Stolen Life.